Mga kauban, ako na isa. Kita ko Commander na ron. Commander Kulas. Lagi na ron. Lapad bilis mo aron. Ito lang balay bay. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Alerto, alerto! Alerto!
Nan, pangkanon tarik buhay!
Para may hinahanap itong mga tao to. Sinusundan talaga kami. Hindi muna kami dito sa bahay.
Wala, balik! Wala sila dito! Wala sila dito!
Sinusundan talaga tayo.
Buti na lang nakatago tayo ano.
Buti lang hindi tayo pumasok agad sa bahay. Tayo talaga ang sadya niyan, bro. Sinusundan talaga nila tayo. Mga lima. Marami mga lima, bro. Ano? Kaya pa bang bala mo? Bagbagan natin o? Hindi. Marami talaga, bro.
Asan na yung mga vlogger na yun?
Bagbagan mo. Ano? Ayun o, may naka-sniper, no? May dala silang shooter, bro.
Pamilya mo dyan na ano nila.
Oh bro. Pumposisyon bro. Pumosisyon na yung sniper nila. Magsawa din, aalis din yan. Pag wala sila mahanap na mga impormasyon. Umalis na bro. Umalis na. Kanino kaya mga tauhan yun? Ha? May napaiwan pa?